Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Isipin natin ang pinakamalaking pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ngunit paano kung isang higlap lang, dahil sa isang malakas na lindol, ang bahay na pinaghirapan ninyong itayo ay gumuho at nawalan kayo ng matirhan? Oo, mga kaibigan, ito ang isa sa pinakamatinding hamon na maaaring harapin ng sinuman. Ang mawalan ng tirahan ay hindi lamang nawalan ng bubong na masisilungan, kundi nawalan ng kumpiyansa, seguridad, at kapayapaan ng isip. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mahahalagang hakbang na dapat gawin kung sakali kayo ay mawalan ng tirahan pagkatapos ng isang lindol. Ito ay gabay upang kayo ay makabangon ng maayos at ligtas. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat hakbang na ito ay maaaring magligtas ng inyong buhay at magbigay ng pag-asa sa inyong pamilya. Pang-una sa ating listahan, magsagawa kaagad ng mabilis na pagsusuri ng kaligtasan at mga pinsala. Bago ang lahat, siguraduhing ligtas ang inyong pamilya at ang inyong sarili. Lumayo sa anumang gumuhong istruktura o bahagi ng inyong bahay na maaaring bumagsak pa. Tingnan kung merong mga nasugatan at agad na humingi ng tulong medikal kung kinakailangan. Huwag mag-attempt na pumasok sa gumuhong gusali upang kumuha ng gamit dahil maaari itong magdulot ng mas malalang aksidente. Pagkatapos masiguro ang kaligtasan, mag-assess ng mga pinsala sa inyong ari-arian. Kumuha ng litrato o video bilang ebidensya para sa mga insurance claims o sa paghingi ng tulong sa gobyerno. Pangalawa sa ating listahan, makipag-ugnayan kaagad sa inyong lokal na pamahalaan o barangay. Ang inyong barangay hall ang siyang unang dapat puntahan pagkatapos ng sakuna. Doon ay maaari kayong magpalista bilang mga biktima ng lindol na nawalan ng tirahan. Ang pagpapalista ay mahalaga upang kayo ay mabigyan ng ayuda tulad ng pagkain, tubig, at pansamantalang tirahan. Ang inyong barangay officials din ang magbibigay sa inyo ng sertipikasyon na kayo ay talagang naapektado ng lindol, isang dokumentong kailangan sa maraming uri ng tulong. Kung malaki ang pinsala sa inyong lugar, maaaring magtayo ang inyong LGU ng evacuation center kung saan maaari kayong manatili ng pansamantala. Pangatlo sa ating listahan, magtungo sa itinalagang evacuation center o maghanap ng ligtas na pansamantalang tirahan. Kung mayroong itinalagang evacuation center sa inyong lugar tulad ng paaralan o gymnasium, doon magtungo upang manatili. Siguraduhing dala ang inyong emergency go bag na may mga pangunahing pangangailangan. Kung wala namang evacuation center, maaaring humingi ng tulong sa inyong mga kamag-anak o kaibigan na maaari kayo ay patuluyin ng pansamantala. Mahalaga na mayroon kayong ligtas na masisilungan habang hindi pa naaayos ang inyong sariling bahay. Iwasang manatili sa mga lugar na malapit sa gumuhong istruktura o sa mga lugar na may panganib ng landslide.
Pang-apat sa ating listahan, asikasuhin ang inyong mga mahalagang dokumento at papeles. Kung maaari, kunin ang inyong mga mahalagang dokumento mula sa bahay kung ito ay ligtas gawin. Kasama dito ang inyong birth certificate, mga ID, land title, marriage certificate at mga papeles ng lupa at bahay. Kung nasira o nawala ang mga ito, magtungo sa PSA, LGU o iba pang kinauukulang ahensya upang humingi ng kopya. Ang mga dokumentong ito ay magiging kritikal sa pag-claim ng tulong, sa pag-aayos ng inyong mga legal na usapin at sa pagpapagawa muli ng inyong bahay. Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin, baka kahit sa pagla-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan, humingi ng tulong sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang DSWD ang pangunahing ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng tulong sa mga biktima ng sakuna. Pumunta sa pinakamalapit na DSWD office o sa kanilang tanggapan sa evacuation center upang mag-apply para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o ACIS program ng DSWD na maaaring makatulong sa inyong pang-araw-araw na gastusin. Maaari din kayong mag-qualify para sa kanilang Shelter Assistance Program na nagbibigay ng mga materyales sa paggawa ng bahay o financial aid dito. Pang-anim sa ating listahan, lumapit sa inyong Homeowners Association o mga non-government organizations para sa tulong. Huwag kalimutang lumapit sa inyong Homeowners Association kung kayo ay nakatira sa isang subdivision. Maaari silang mag-organisa ng tulong at donasyon para sa mga miyembrong naapektado. Bukod dito, maraming NGOs tulad ng Philippine Red Cross, Caritas at iba pang charitable institutions ang aktibong nagbibigay ng tulong pagkatapos ng isang malaking sakuna. Nagbibigay sila ng mga relief goods, hygiene kits, at minsan ay mga shelter materials. Hanapin ang mga volunteers ng mga organisasyon na ito sa inyong lugar. Pangpito sa ating listahan, i-report ang inyong sitwasyon sa inyong home insurance company kung mayroon. Kung kayo ay mayroong home insurance o calamity insurance, agad na makipag-ugnayan sa inyong insurance company. Ipaalam sa kanila ang nangyari at mag-file ng claim. Maghanda ng mga dokumento tulad ng pictures o video ng pinsala, police report kung kinakailangan, at ang inyong insurance policy. Ang claims process ay maaring magtagal, ngunit ito ang isa sa pinakamabilis na paraan upang makakuha ng pondo para sa pagpapagawa ng inyong bahay kung ikaw ay insured. Pangwalo sa ating listahan, magsimulang magplano para sa pangmatagalang solusyon at pagpapagawa. Habang nasa evacuation center o pansamantalang tirahan, simulan ng magplano kung paano muling itatayo ang inyong tahanan. Magkonsulta sa isang licensed engineer o architect upang masiguro na ang bagong bahay ay mas matibay at lindol resistant.
Hanapin ang mga mapagkakatiwalaang kontraktor at magtanungan tungkol sa mga presyo ng materyales. Kung inyong qualified, mag-apply sa mga government housing program tulad ng NHA o Pag-IBIG para sa housing loan. Huwag magmadali, mas mainam na maghintay at makasigurado kaysa magtayo ng bahay na delikado muli. Pangsyam nating listahan, pangalagaan ang inyong kalusugang mental at emosyonal. Ang mawalan ng tirahan ay isang trahedya na maaaring magdulot ng matinding stress, anxiety o depresyon. Mahalagang pag-usapan ito ng inyong pamilya at magbigayan ng suporta. Huwag mahiyang humingi ng tulong sa mga mental health professionals o sa mga crisis hotlines. Ang inyong LGU, ang DSWD, ay meron ding mga psychosocial support programs para sa mga biktima ng sakuna. Ang inyong kalusugan ng isip ay kasing halaga ng inyong pisikal na kalusugan. At ang pangsampu sa ating listahan, manatiling nagkakaisa at magtulungan bilang isang komunidad. Sa panahon ng krisis, ang pagkakaisa at bayanihang spirit ang siyang pinakamalakas na sandata. Makipag-ugnayan sa inyong mga kapitbahay at magtulungan para sa paglilinis at pag-aayos ng inyong komunidad. Magbahagi ng impormasyon, resources at suporta. Ang sama-samang pagkilos ay makakapagpabilis sa inyong pagbangon. Tandaan, hindi kayo nag-iisa sa laban na ito. Maraming handang tumulong at magkakasama tayong babangon muli. Mga kaalaman na hinog, ang mawalan ng tirahan ay isang napakabigat na pagsubok. Ngunit hindi ito ang katapusan ng inyong mundo. Sa tulong ng Diyos, ng inyong pamilya at ng inyong komunidad, kayo ay makakabangon. Ang bawat hakbang na ito ay isang tungo sa paggaling at pag-asa. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kapwa biktima ng lindol upang magabayan din sila. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.